Nauna muna. Simbahan muna tayo, alas dose pa lang eh.
Oo.
Pag umuwi tayo doon, wala din naman ako magagawa doon eh. Magkuhan lang ako doon. Ma-O P. Babalik tayo dito pag, pag may, maaraw. At least alam na natin. No?
Yung sa dulo, parang ilog-ilog ata lang yun.
Diyan, sa dulo, sa dulo tayo pupunta. Susunod. Ilog lang kasi dyan. Ligo yun sila.
Ah,
Maganda lang dyan, maliligo pag kuan, pag mag-iinom-inom bitaw. Inom ng hard kasi may mainit yung hard eh, tas malamig. Pero pag uh, kuan, mas maganda pag ma maaraw talaga.
natakot naman dito.
Long turn to. Diba? Oo.
Wala saan. Buti pa, natulog na lang tayo sa bahay. Di pa nga napagod katawan ko.
Tulog sa bahay, di, di man ako makatulog doon. Uwi na din ako doon. Sa bahay na lang. Nung, nung umaga, kung sabi ka na bahay ka lang, bahay lang tayo, tayo. Umuwi na ako doon. Alam mo naman, allergy ako. Ah.
Ano,
Road trip na ulan.
dito natin yung ano, yung kung malungkot ba talaga to.